Masdan mo aking pagmamahal, lalo sa tag-init ng araw, lalong nahihirapan sa mundo. Kung dumating ang lakas ng araw, panahon natin ay tag-init. Kung salamat naman sa amin ay kapatiran, kung nagbibigay man, lalong salamat ko pagmamahal. Tingnan mo kami dito, walang hanap buhay. Kung di mo magsasagaay, mahirapan nang maghanap ng buhay. Di mo alam, madaling sabihin, at lalo ng sa ating pagmamahalan. Maraming kapatid dito sa bundok. Kung sabihin mo tayo ay pagmahalan, lalong ibigin pinakinggan. Salamat po sa iyo ang pagdating mo. Maraming tao ay nag-iibigan. Buhat ng lisanin mo ang aking munting baryo. Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan, minsa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, tanda kong ang ngiti.
Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pa naghihintay aking giliw. Dapat malaman ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ita'y tapon mo. Magbuhat ng lisanin mo ang aking munting baryo.
Ita ka magtalik. Bye!
Araw-gabi naghihintay ng sinag mo.
Magtalik.
Pangako mong binitawan, minsa'y walang saysay. Magtapat ka giliw, kanakong damdamin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pa naghihintay aking giliw.
Dito ka, boy! Tete, boy!
Dapat malaman ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung kung tapon mo. Sayang lang kung tapon mo.
Tignan natin, ano niluluto? Tol, nilagyan mo asin yun?
Ang saya dito, di ba? <laughs> Simple lang, pero masaya kami dito.
Agisibaw
Teka, ita ka na, Stevie. Ah, lechon talaga. Pinanapot.
Doon nga sa puno, sa puno, sa puno.
Hirap na maganda.
Tatama mo yan? Sige nga. Hindi, hindi marunong. Oh, magaling.
Si nanay pagala eh, oh. <laughs>
Gala-gala.
Crying time.
Ikit.
At iko, ano, ati ko pong singsing.
Metung yang timpukan.
Metung yang timpukan.
Alam niyo yan?
Sino? Tabang. Mewalay ya iti.
Iti. Laya.
Isukan neng loko.
Loko.
Oros ko lama. Babaw lamisa.
Meron akong singsing, 20 daw.
Atin ku pung singsing, metung yang timpukan.
Amalaki indong ibatan, sangkap keng sinuno.
Ang ito nga tabang, mewala ya iti,
Mamalaki.
Ito mero singsing, singsing at kamunti. Galing sa gatmanay, ngunit di ko pansin. May magdagdag tayo.
Ano yan? Tag ito?
Pusong bato ba? Pusong bato.
Pusong bato.